Magandang araw po sa ating lahat and welcome once again sa ating pagbubulay-bulay ng salita ng Panginoong Diyos at aking samot dalangin na patuloy pong maging pagpapala sa inyong lahat ang munting pag-aaral ng salita ng Panginoong Diyos at kapulutan niyo ito ng ilang mga aral na makakatulong sa inyong kaalaman at paglago sa salita ng Panginoong Diyos. So kahapon pinag-usapan po natin ang topic patungkol sa Beware Against False Prophets. So ngayon atin pong itutuloy yung usapin na iyan. And today it's all about ye shall know them by their fruits. Mga kapatid, lagi niyong tandaan, ang mga bulaang mangangaral, ang mga bulaang propeta, marirecognize natin sila, manunotice natin sila, makikilala mo sila sa pamamagitan ng kanilang mga bunga. So para tayo po'y magkaroon ng idea sa ating tatalakayin sa araw na ito, let me share to you the passage in Matthew chapter seven and then verse fifteen hanggang sa verse eighteen. Sabi ng salita ng Diyos, let me read. Beware of false prophets which come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravening wolves. Ye shall know them by their fruits. Do men gather grapes of thorns or figs or thistles? Even so, every good tree bringeth forth good fruit, but a corrupt tree bringeth forth evil fruit. A good tree cannot bring forth evil fruit, neither can a corrupt or bad or evil tree bring it forth good fruit. So ayan mga kapatid, napakalinaw po ng mensahe ng Panginoong Jesucristo para sa ating lahat. Ito pong babala na ito ng Panginoong Jesucristo ay hindi po natin dapat na ipag sa walang bahala. Sapagkat kung merong mga false prophets and false teachers, false pastors, false ministers in the Old Testament time, in the New Testament time, sabi ko nga sa inyo, mas maraming mga bulaan o huwad na mga mangangaral o propeta na nag-exist sa ating kapanahunan ngayon. Kaya mga kapatid, sa tanggapin man natin o hindi, napakarami pong false prophets and false preachers, false pastors or false ministers na nag-i-exist sa ating kapaligiran. At ang masaklap at nakakalungkot, marami po talagang nalilinlang itong mga bulaan at huwad na mga propeta at mangangaral. And believe me, higit pang marami ang kanilang patuloy na malilinlang sa mga darating na panahon dahil sa kakulangan ng kaalaman ng mga tao pagdating sa salita ng Panginoong Diyos. And this is the reason why I am using this social media platform so that I could give awareness and basic biblical education sa mga kababayan natin o naghahanap ng katotohanan sa aral ng salita ng Panginoong Diyos.
Kaya sa pagkakataong ito, ito po yung challenge sa atin. How are we going to recognize the false prophets? Well, practically speaking, logically speaking, based on the teaching of the Lord Jesus Christ, the way to notice and recognize the false prophets and false teachers is this. By their fruits, we shall know them. By their fruits, we shall recognize them. Now, yung word po na good tree dito, it refers to the righteous prophets and righteous teachers of God's word. Righteous servants of God. On the contrary, yung word na bad or evil or corrupt tree na minention dito, depende kung ano Bible version ang inyong ginagamit, it refers to the false teachers and false prophets. And yung word na fruit dito, again, this is a metaphor. It symbolizes the lifestyle or way of life or the outcome of life ng isang mangangaral ng salita ng Panginoong Diyos. Kaya mga kapatid, tandaan ninyo, ang isang mangangaral, nagre-reflect ba sa kanyang buhay yung mensaheng kanyang ipinapangaral? Kung hindi, kung very opposite yung mensahe na kanyang binibitawan sa lifestyle niya, that could be a false teacher or a false prophet. Kung yung kanyang mensahe ay hindi tumutugma sa salita ng Panginoong Diyos, well, honestly speaking, beyond the shadow of any doubt, yan po ay malinaw na hindi tunay na lingkod ng Diyos. And kapag namunga na sila, or based on their lifestyle, we can easily recognize them. Now, bago natin ipagpatuloy yung usapin na yan, I want you to see the illustration of the Lord Jesus Christ. I want you to see the analogy that the Lord Jesus Christ has given us dito sa passage na ito. I-simplify po natin sa Tagalog, apat na bagay yung ating marirealize po dito. Tandaan natin, ang sabi ng Panginoong Kristo, una, ang mabuting puno, mabuti rin ang bunga. Pangalawa, ang masamang puno, masama rin ang bunga. And thirdly, no way na ang mabuting puno ay magbubunga ng masamang bunga. Pangapat, ang masamang puno, it is impossible na maging mabuti or righteous or godly ang kanyang bunga. So tandaan po natin, kapag yan ay puno ng mangga, panigurado, mangga rin ang bunga niyan at hindi santol. Amen? So dito nagbigay po ng illustration ng Panginoong Kristo at sinabi nga niya na yung fig fruit and yung grapes ay hindi mo ito mapipitas sa mga matitinik na mga halaman. Why? Sapagkat ang grapes, ito po ay isang halaman na inaalagaan ng mga farmer dito sa Israel. And ito po ay isang mabuting halaman at mabuti rin ang bunga nito. Pangalawa, yung fig fruits. Ito po ay bunga rin ng isang punong kahoy na mabuti. Hindi ito isang uri ng kahoy na hindi healthy para sa consumption ng mga tao. Actually, mga kapatid, ang grapes at saka yung fig, kahit sa kabundukan at sa kagubatan at sa masukal na lugar mo, itapon o ihasik yung mga buto nito, ito ay mabubuhay at yun pa rin ang kanyang bunga. Why? Sapagkat mabuting halaman ng mga ito. Pero yung wild na mga halaman, kahit itanim mo yan sa farm at alagaan mo, diligan mo, pag iyan ay namunga, bad tree pa rin yan. Kasi alam nyo bakit ginamit ito ng Panginoon Kristo? Kasi alam po ninyo dito sa Israel, merong mga halaman dito na halos kamukha ng mga halaman na inaalagaan ng mga magsasaka, na akala mo ay mabuting halaman. Kaya lang marirecognize mo na lang pagdating ng season of fruits kasi yung bunga, doon talaga magkakaalaman. Kaya alam ninyo, ang simpleng ibig sabihin ng Panginoon Kristo dito, yung mga bulaang propeta, pupwede silang magsalita na parang katulad ng lingkod ng Diyos. Pupwede silang manamit na halos katulad ng mga lingkod ng Panginoon. Pupwede nilang i-quote ang Bible, gamitin ang Bible, ang salita ng Diyos, katulad ng mga lingkod ng Diyos. But you know what? The time will come when their fruits, their lifestyle, will finally reveal who really they are. Hindi kayang pigilan niya na mga bulaang tao. Talagang magkakaroon at magkakaroon ng manifestation na sila talaga ay hindi tunay na halaman ng Diyos. Sila ay mga corrupt and evil and bad tree that bears evil, corrupt, and bad fruit also. Now, sabi ko nga sa inyo kanina, yung, yung fruits dito is a metaphor and it's all about the lifestyle ng mga false prophets. So, paano ba natin marirecognize yung traits or way of life ng mga false prophets and false teachers? Let me give you some example, although marami mga kapatid, since very brief lang tayo, ano, a few things lang to consider para magkaroon ka ng idea in recognizing the false teachers and false prophets by their lifestyle. So number one, they perform false signs, false miracles, and lying wonders. Tandaan nyo, si Satan, he is a deceiver, he is a liar. And marami ngayon, akala mo faith healing, yun pala fake healer or fake healing ang ginagawa. At anong purpose? To gain money from the people and to gain popularity with the people. I have seen one time na isang African lady na yung kamay niya ay nakaganito. Tapos pinagpray kunwari nung prophet or bishop or pastor or minister. Tapos habang pinagpipray, unti-unting naiunat yung kanyang uh, kamay. And then suddenly, merong lumabas ulit na video, same lady, na iba lang yung kulay ng kanyang damit, different minister, And then, anong nangyari? Same pa rin, ganun, inuunat yung kamay. Tapos yung mga tao naman, yung crowd, yung multitude, believe na believe sila na as if ginamot ng Diyos yun. Kung meron man na mga tunay, purihin ang Panginoong Diyos. But I tell you, maraming fake healers ngayon. At yan ay mga bulaang mangangaral at bulaang propeta na nagpe-perform kunwari ng lying wonders and miracles. And pangalawa, they make false claims and false predictions. So, nagki-claim sila and then nagpi-predict sila. Ganyan yung mga false prophets. Kasi nga, prophecy. They are prophesying, pero yung prophecies nila ay walang accuracy. Marami na niyan. Katulad for example ng Jehovah's Witnesses, na kailang prophecy yung kailang mga leaders na dumating na o darating na ang Panginoong Kristo. Pero anong nangyari? Hindi pa bumabalik ang Panginoong Kristo. Namatay na lang yung mga leaders nila. Hanggang ngayon, sumusunod pa rin sila sa maling relihiyon nila. Si Quiboloy, ay siya mga kapatid, kung ano-ano rin mga pinagsasabi nito, <laughs> gumising na kayo sa katotohanan. Kayo pinagluloko lang ni Apollo Quiboloy. So, ang dami niyang declaration na binitawan, and anong situation? Walang accuracy yung kanyang mga prophecies na binitawan. Actually, marami pa, no? Sa hanay ng mga full gospels evangelicals, meron din. Hindi pa ako naninira, ano? Pero kung aware kayo at familiar kayo nung tumakbo sa pagkapangulo si Ka Eddie Villanueva ng G I L. Ano pong nangyari? Nagkaroon din siya ng prophecy. Nagkakaroon sila ng mga declaration. Siya mismo nagbitaw na nireveal sa kanya ng Diyos na siya na ang susunod na Pangulo ng Pilipinas. Eh, tinulungan ko pa sa campaign doon sa lugar namin yung organizers nila. Pero nung nagbitaw na siya ng ganun, tumigil na kami mga kapatid. So, pangatlong palatandaan sa fruits ng lifestyle ng false prophets and false teachers, false and inconsistent biblical interpretation. They are twisting the interpretation of God's word in accordance to their personal desires. Pang-apat na traits, they preach and prophesy for personal gain. So mangangaral sila kasi mayroong money involved or money talaga ang kailangang uh, target. They will prophesy in exchange of money. Kumbaga parang manghuhula dahil mayroong kapalit na salapi. Tandaan ninyo, sabi nga, they are wolves in sheep's clothing. They are ferocious wolves, greedy. Sabi nga natin, ang isa sa number one target ng mga false prophets ay walang iba kundi ang salapi or kayamanan. They preach more and more about money and less of preaching the saving gospel of the Lord Jesus Christ, even though sa crowd nila ay may mga hindi pa nakakakilala sa Panginoong Kristo. And I have seen so many People like this. And yun nga, sabi ko sa inyo, I was invited here nung dati bishop lang, tapos naging apostle na siya. Yung preaching niya, nagtapos na lang yung preaching niya. Kahit na mayroong mga bisita doon na hindi nakakilala sa Panginoon Kristo, pera, pera, pera pa rin pinag-uusapan. Lagi na lang ganon. Laging pera ang bukang bibig. Kahit na may mga bisita, hindi man lang mahimok ang mga bisita na kinakailangan lang magsisi sa kanilang mga kasalanan, sumampalataya sa Panginoon Kristo at, at tumanggap ng kaligtasan. Ito pa, manipulating and bossy, compromiser with other false teachers or false prophets or false pastors. Ito, hindi ako naninira, pero nung tumakbo sa pagkapangulo, si Ka Eddie Villanueva ng J I L, pumunta yan doon kay Quiboloy, the Kingdom of Jesus Christ, and grabe yung pagpupuri niya na binigay sa kanyang speech doon kay Apollo Quiboloy. Nasa YouTube yan, mapapanood din nyo na talagang grabe yung pagtataas and appreciation na ginawa ni Eddie Villanueva kay Quiboloy, compromiser ng katotohanan. You cannot praise a cult or a false son of God like that kung ikaw ay tunay na lingkod ng Panginoong Diyos. At kung kalooban ng Panginoong Diyos na talagang ikaw ang mananalo sa politics, kahit hindi ka lumapit sa mga religious leaders, papanaluhin ka ng Panginoong Diyos. What else? They don't believe in the divinity, basically in Jesus Christ as God. But the Bible is very clear that Jesus is God at ang dami nating evidence dyan. John one one na lang kaagad. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and that Word is Jesus Christ, and the Word is God. Sa Pilipinas, ang pinakamatindi ng false, hindi lang false prophet, hindi lang false teacher, hindi lang false pastor, a false son of God ay si Quiboloy. Don't get me wrong. There is only one Son of God. He was born in Bethlehem in the land of Israel, in Judea, from the tribe of Judah, in the house of David, and his name is Jesus Christ, not Apollo Quiboloy in Davao or somewhere else. And lastly, pero marami pang iba, false teachers and false prophets, they don't really preach the true saving gospel of the Lord Jesus Christ. Why? Because when they stand, they wanted to entertain the people so that they can get more money. That's the truth. Kaya kapag ang isang so-called lingkod ng Diyos ay greed sa pera, he wanted more, and he is compromising the words of God, he compromised with false teachers, alam na this, mga kapatid. Mag-isip-isip na kayo. And again, kahit ako, you can test me. And if you hear something wrong, you can talk to me, you can send me a message, and I am very much willing to be corrected. As long as talagang nandyan sa salita ng Panginoong Diyos. Amen? So, what could I say more? So, this type of message ay mahaba talaga dapat ito, but we're trying to squeeze it. But anyway and anyhow, I would like to express my gratitude sa inyong panunood, pagsubaybay, at sa pag-share ng mga videos natin. So, purihin ang Panginoong Diyos sa kanyang kadakilaan at kabutihan. Pagpalain kayo ng Diyos, mga kapatid, and see you again bukas.